How to make F1 planting spawn o binhi ng kabuteng saging o volva mushroom spawn. Ito yung binubudbud natin sa dayami at dahon ng saging para may tumubong kabuteng saging. Last time, gumawa tayo ng mother spawn F0 o nagti-tissue culture tayo. Bago gumawa ka ng F1 planting spawn, dapat matutunan mo pa una yung gumawa ng mother spawn. From mother spawn F0, planting spawn F1 bago tayo magtanim. Kung napanood mo na yung gumawa ng F0 mother spawn, same lang yung pag-process ng pag-compost at paghahalo ng substrate nito. Kung hindi mo pa muna napanood yung unang process sa paggawa ng mother spawn, para hindi malito, balikan ang video na paggawa ng F0 o mother spawn. Ito yung final product natin. Kung napapansin nyo, meron siyang amag o spider web. Una, mag-collect muna tayo ng sawdust o kusot sa furniture shop. Bale, nakakuha tayo ng 6 na sako na kusot o sawdust. So yung kinuha ko, meron yung maninipis, tapos yung medyo malalaki. Yan, pwedeng gamitin yan. This video pala is rinipost ko lang dito sa page natin kasi monetize na tayo. Naka-upload na ito sa YouTube ko, Franz Mushroom TV, since 2021. Maghalo tayo ng rice bran o darak 30 kilos sa kusot natin at 2 kilos brown sugar and 2 kilos agri-lime o apog. Paghaluhin natin yung 5 sacks of sawdust, 30 kilos rice bran, 2 kilos brown sugar, and 2 kilos agri-lime. Mix all. So nailagay na natin yung darak. Maglagay tayo ng 2 kilos na brown sugar. At panghuli, lime o apog. Ang tawag pala sa ginawa natin ay mixing and composting. Kaya naglalagay ako ng apog para makumpos yung substrate natin. At yung darak at brown sugar nagdadagdag ng nutrients na kailangan ng amag kapag nagbaging na tayo. Ayan, paghaluhin lang natin guys. Ganyan lang. Kung bago ka lang sa page natin is pwede mo naman i-follow yan. Libre lang yan. Salamat!
Nag-a-upload ako ng mga videos sa paggawa ng binhi ng kabuteng saging at pag-culture ng oyster mushroom fruiting bags at pagtatanim ng kabuteng saging. All about mushroom. Pagkatapos natin paghaluhin yung sawdust, darak, apog at brown sugar, lagyan natin ng tubig. So kailangan ng madaming tubig yan, parang paghalo ng semento. Totally basang-basa siya talaga. Pagkatapos malagyan ng tubig, halu-haluhin lang natin. Pa-comment naman guys kung saan lugar mo napanood dito and taga saan po kayo. Salamat. Ayan, nahalo na natin at totally basang-basa yung substrate natin. So yung gagawin natin, i-compost natin for 21 days. Every 5 days ay balibaliktarin natin. Takpan ng trapal para mag-init at makompose ito. After 21 days, na-compose na yung substrate natin. 60 to 70 moisture content bago tayo magbag. Pigain mo yung kusot. Kapag bumuka na ganyan, okay na. Tapos sakto lang yung moisture content niya. Next procedure is mag-collect tayo ng dried banana leaves. So kapag kumuha kayo ng dried banana leaves, make sure lang na nakabitin pa lang sa puno niya. Pagkatapos kumuha ng dried banana leaves, tadtarin natin ng manipis yung dahon ng saging. Yan, parang ganyan. Pagkatapos magtadtad ng dahon ng saging ay ibabad natin ito sa tubig for 8 hours para mawala yung acidity ng dahon ng saging. Pagkatapos ng 8 hours ay banlawan natin para matanggal yung masangsang ng amoy ng dahon ng saging. Pigain ito. Pagkatapos ng pagbabanlaw, ibilad natin sa araw. 15 minutes ko na binilad sa araw ito. And every 5 minutes, balibalik rin mo ito. Dapat sakto lang yung moisture content niya. Nasa 60 to 70% ng moisture content. So, ayan, pwede na. May moisture content pa yan. Yung next procedure natin ay 70% chopped dried banana leaves, 30% composted sawdust, at rice bran o darak.
Paghalu-haluhin lang natin ito. Pwede mong imbakin yung composted sawdust hanggang 2 months. Pag nahalo na natin, ilagay natin o magbag tayo gamit ang polypropylene bag, PP bag. Ito ay nabibili sa Shopee or Lazada. 6x10 yung size, propylene bag. At talian natin ng goma. Dublian ng goma at tatlong ikot lamang. At ibag ito ng 500 grams per pack or half kilo. Gumawa ako ng DIY steamer. Ilagay natin ito sa loob ng drum. At lagyan natin ito ng tubig. At lagyan din natin ng sako para hindi dumikit yung mga naibag natin na planting spawn. Yung paglalagay ko guys is patayo hanggang pataas, hanggang mapuno yung drum. Dito guys, pinagsabay ko na yung paggawa ng binhi ng kabuteng saging F1 sa pagluluto at linagay ko na din yung F0 para hindi sayang yung apoy. Bale, 2.5 pala na linagay ko na tubig dyan sa drum na timba. So yan guys, o, linagyan ko lang ng plastic tapos butasan lang sa gitna. I-steam o i-pasteurize natin ito ng 8 oras. Dapat guys, dire-diretso yung apoy niya. After na pasteurize o naluto na, after 24 hours, pag lumamig na ay mag-spawning tayo gamit ang F0 mother spawn. Bago mag-spawning, dapat malinis yung gagamitin natin, kutsara. Mag-disinfect tayo para maiwasan yung pag-contaminate ng spawn natin. Yung nakabote guys, yan yung F0. Last time, yan yung ginawa natin, nag-tissue culture tayo. So, ang gagawin natin, kukuha lang tayo ng isang kutsara, tapos maglagay sa planting spawn. So, ganyan lang maglagay guys, isang kutsara lang. Tapos kapag nailagay mo na yung isang kutsara, ibalik mo yung goma. Dublihin at tatlong ikot lamang. Super dali lang nang gumawa ng F0 at planting spawn. So, kung gusto mong inegosyo to guys, pwedeng pwede, lalo na sa mga taga-probinsya. Pagkatapos maglagay ng F0 sa planting spawn, ilagay natin sa malinis na lugar guys para maiwasan yung pag-contaminate.
Hintayin ng 12 days bago maramified o magkaroon ng amag. Kung napapansin nyo, meron na siyang mycelium o amag o spider web. So after 12 days, pwede mo na itong itanim. So yung expiration nito guys is 3 weeks simula noong naramified o nagkaroon na ng mycelium. Yung bentahan nito guys, 500 grams, 50 pesos nationwide. Sa susunod na video guys is magtatanim na tayo ng kabuting saging gamit ang dahon ng saging, banana trunks at dayami. Sa mga gustong matuto guys, mag-follow kayo dito sa page ko or mag-subscribe kayo dito sa YouTube channel ko. Pa-share naman guys, like and subscribe. Thank you very much. Share, share, share.